Ayan, okay na naman yung mga estudyante natin, no? Okay na yung panahon. Ayan, so nabalik na sila dito sa ating range area. Grabe, ang nagdaang bagyo. So sobrang stress yung mga estudyante natin. Kaya bigyan natin ng stress tab, no? Kung meron tayo dyan. Ayan. Mga hinahanda natin mga stags. Precon. Mga Kasmina White. Ayan, mga Python Gray. Ayan. National Banded Stags. Maganda na ulit. Medyo malinis-linis na. Huwag na tayo sanang dalawin ng mga super typhoon na yan. Kasmina White and Python Gray. Yan. Mga ka-chicks. Pamalis stress, no?
Ayan, panglibang-libang lang to mga kachiks. Share natin yung mga estudyante natin dito. Ayan. Pinipriko natin para pagka may mga biglaang laban, nakapriko na sila. Yung mga puti, mga puting stags natin, no? Sinisilong natin pagka medyo malakas yung ulan. Alam niyo na yung mga puti, mabilis magbagsak ng feathering yan. Mga bagwis. No? Yan, puro gwapo yun nandito, mga kachiks. Ayan, oh. Yan, dahil natin dito mga alaga pa. So, nung dumating yung bagyo, medyo challenging, no? Paano si-secure yung mga alaga natin para hindi sila sobrang na-stress. Yan. Ayun, yung mga bata natin, umakyat na ng sampalok. Hanggang ngayon, naglilinis pa rin, no? So, tuloy-tuloy lang, unti-unti. Babalik din sa dating ano yan, no? Pasmina White. Medyo naglilinis pa sila, hapon na rito. Marami na rin silang na, ano, naayos, no? Ayan. Bumagsak yung sampalok natin. So, ayan, pinuputol nila. So, siguro mga 1 to 2 days, okay na yan. Malinis na ulit. Okay na. Naligtasan na natin yung si Typhoon Uwan. Okay mga ka-chicks. See you at my next video, no? Tuloy-tuloy lang tayo sa ating passion. At mabuhay po tayong lahat. Ingat-ingat pa rin, no? At medyo madulas pa yung daan, medyo may paulan-ulan pa. Pero siguro bukas, tuloy-tuloy na yung pagsikat niya, no, na araw. Okay? Mabuhay po tayong lahat. Bye-bye ulit. Thumbs up, syempre.